Hello mga idol, bale magbalat po tayo ngayon ng saging. Bale ganito lang pa mga idol ang pagbalat ng saging. Pagkatapos nyo putulin yung kabilang dulo, sawsaw nyo na lang sa tubig mga idol para hindi yung, yung dak ng saging hindi didikit sa iyong kamay. Ganito lang kasimple mga idol para hindi kayo mahirapan. At kung marami kayong babalatan mga idol, kung may tubig kayo, lagay nyo sa, sa balde tapos ibabad nyo na lang muna yung saging nyo para hindi maibang kulay.
Yeah.
Ganito lang mga idol oh, ang paghiwa.
Yeah.
Medyo manipis-nipis lang mga idol yung gagawin natin yung paghiwa o yung paggayat para maging malutong po yung banana cracker natin. Ganito lang kanipis mga idol oh. Para ma kahit na ma-overcook na yung banana cracker natin, hindi yung matitigas. O yun. Bali, lagyan na natin yung saging sa kawali mga idol para magprito na rin po tayo. Ayun. Pagkatapos mga idol, yung pagdikit ng saging, yung hiniwa nyo na, hayaan nyo na lang mga idol. Huwag nyo na lang galawin para hindi maputol-putol yung nahiwang saging. Kasi pag nainitan na yan, kukusa na yun ang hihiwalayan. Maghiwalay-hiwalay na rin yan mga idol kung mainitan na. Bale, maglagay na rin po tayo ng asukar mga idol para dumikit na sa saging. Ayun. At pagkatapos na lagyan ng asukar mga idol, ilang segundo, baliktarin na rin natin yung saging para sa bandang itaas naman maluto mga idol.
Yeah.
Ayun. Kasi kunti lang yung mantika mga idol. Kung marami yung mantika mga idol, hindi na kailangan baliktarin pa yung saging mga idol. At pagkatapos, lagyan ng ulit ng asukar yung sa bandang itaas.
Yeah.
Ayun. At ito na mga idol, luto na. Check na malulutong po ito mga idol kasi manipis lang yung hiwa natin sa saging. Kita nyo naman mga idol, kahit hindi pa masyadong brown yung iba, pero luto na yan mga idol. Okay na yan. Crunchy na crunchy yan mga idol.
Salili M K.
King.
Yun. May konti pa natira. Lagyan na natin ulit sa kawali yun mga idol para maluto na rin. <laughs> At kumuha na rin ako ng konti mga idol para tingnan. Ayun. Crunchy na crunchy mga idol. Masyado pong malutong. At ito na yung lahat mga idol. Naluto na natin lahat. Ito na yung banana cracker natin. Lutong na lutong. May iba, medyo ano pa. Ayun mga idol, pati pusa gusto na rin kumain ng banana cracker.
Aba, uno na dyan.
Hanggang dito na lang po ang video ko mga idol. Salamat sa panunood.
Hmm.